Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw sa ating lahat. Muli po ay nagkita-kita tayo upang magkapagpalakasan sa bawat isa sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Wini-welcome ko po kayo sa ating programang ito at tayo po ay manalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat, Lord, sa kabutihan ninyo na kami lagi niyong tinuturuan paano po kami makapamumuhay ng maayos at ng victorious. Salamat, Lord, sa inyo pong pagsama sa amin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. No, alam niyo po ngayon sa ating panahon, talaga pong maraming mga sitwasyon na nakakapagpaalala sa atin. Hindi po ba? Yung mga nagaganap dyan sa ating paligid. Minsan, minsan nga sa loob lang ng bahay natin ay nagkakaroon na rin tayo ng mga stressful experience. No? Pero sa mga ganong panahon, napakabuti po ng Panginoon at lagi niya po tayong pinapaalalahanan na ang lahat ng bagay ay magkakaroon ng kapayapaan kung tayo daw po ay marunong manalangin. So yan po yung ginawa ni Daniel. No? Si Daniel ay known po siya for having that excellent spirit. Bakit siya nagkaroon ng excellent spirit? It is because he is a man of prayer. Siya po ay nananalangin lagi, araw-araw, 3 times a day, o siguro even more kung bibigyan siya talaga ng pagkakataon. So, ang ating pong scripture ngayon ay medyo mahaba sa Daniel 6, chapter 1 hanggang mga 27 po yan. Pero hindi na po natin babasahin lahat. At tayo po ay mag-concentrate muna dito sa Daniel 6:3. And then, this Daniel distinguished himself above the governors and the satraps because an excellent spirit was in him. And the king gave thought to setting him over the realm. No? So, ano nga ba yung excellence? No? Sinasabi dito na meron si Daniel. Yung excellence kasi dito, ibig sabihin, this is a quality of being outstanding. Talagang kakaiba ka, wala kang katulad, as lagi kang nakakalamang or yung extremely good. Hindi ka lang basta good, but you are extremely good. At alam natin, yung excellent spirit belongs to God. No? Yan ay bigay ng Panginoon, galing yan sa Panginoon. At yung bahagi natin dito ay magkaroon tayo ng pananampalataya, no, sa salita ng Diyos upang maipamuhay natin ito, keeping our hearts pure, no, gawin nating malinis yung ating mga puso at maging faithful tayo sa Lord, maging tapat tayo at tayo po ay magpasakop sa kalooban niya. So kung meron po tayong, yun po yung bahagi natin as the Lord gave us this excellent spirit. At alam niyo po, yung kwento ni Daniel ay nakakamangha. Paano niya nalagpasan yung mga pagpaplano sa kanya na hindi mainam? Because yung excellent spirit niya ay nagkaroon ng inggit yung mga kasama niya. Ang istorya po kasi dito, sa kingdom ay meron daw 120 satraps o yung mga tagapamuno at tagapamahala na itinalaga ng hari. But among dun sa 120 na yun ay nag-e-excel si Daniel. No? Kaya naisip ng hari na ilagay siya, no, above all these 120. Siya yung mamumuno sa kanila. So nagkaroon na ng inggitan. No? Ito na. Ayaw nila na mamumuno si Daniel sa kanila. Kasi kung binabalikan nila ang storya ni Daniel, si Daniel isa lamang captive. No? Kumbaga isa lang siyang slave at siya ay nakitaan lamang ng mabuting karakter at ng katalinuhan kung kaya siya ay inilagay ng hari. At nakuha ni Daniel yung heart ng hari, no? Na nag-gain niya yung favor ng hari because of his godly character, of his excellent spirit. And then, ito na nga, nagplano na sila na paano ba nila mapapatalsik si Daniel? Paano nila magkakaisa itong mga tagapamahala na to upang si Daniel ay matanggal? No? Gusto nang magkaroon ng charge against Daniel. Pero alam nila, because of his excellent spirit, hindi nila kayang gawin yon. Sabi nila, isang bagay lang, sabi dyan sa verse 4, ang makikitaan natin kung saan si Daniel ay pwede natin siyang mahuli. Ito ayon sa kanyang pananampalataya, sa kanyang relihiyon. So ang ginawa nila, nag-usap-usap sila at pinuntahan nila ang hari at sinabi nila sa hari na kung pwedeng gumawa ang hari, si King Darius at that time, gumawa ng isang decree na for one month, walang ibang pupuntahan yung panalangin, walang ibang mag-o-offer ng panalangin sa kahit man divine person or anumang bagay, kundi sa kanya lang. Kumbaga, lahat ng sinasakupan niya, kung mananalangin, ay sa kanya lang mananalangin. No? So, nagandahan ng hari. So, pinapirma nila itong decree na ito. So, ayun na. Dito na nasubok yung integrity ni Daniel, no? Kung paano ba ang gagawin niya sa mga pagkakataong ito.
Pero bago po tayo pumunta dyan, sabi nga sige po, basahin natin yung scripture na to na si Daniel, pagkatapos na pinirmahan ng hari, inilabas yung decree at inabangan nila si Daniel. Sabi nila, si Daniel mananalangin yan. Hindi yan hihinto na manalangin at magpasalamat sa kanyang Panginoon. No? So, iyon na nga ang ginawa nila. At dito sa verse 10, sabi dito, now, when Daniel knew that the writing was signed, yung decree na sign na ng hari, he went home. And in his upper room, with his windows open toward Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before God as his custom since early days. So ginagawa talaga ni Daniel yun. Hindi niya tinigil kahit alam niya na meron ng decree na inilabas ang hari na sino man ang matagpuan na nananalangin sa iba maliban sa hari ay ihuhulog sa kulungan ng leon. So yun yung parusa, no? Ipapakain sa leon ng buhay. But si Daniel, he stood his ground, no? Hindi siya natakot. Ang kanyang puso ay punong-puno ng pagmamahal sa Panginoon. Amen? So nanalangin pa rin siya. Daniel's life is an example of how we can live a life of integrity. Hindi po ba? Dito sa paligid natin, sa kultura natin, na minsan tinatry talaga tayong i-mold doon sa kung ano yung meron ngayon. Di ba? Na minsan ito ay nakakapahamak sa atin. No? Pero si Daniel, maganda siyang example. How did Daniel walk in excellence? Unang-una, it takes effort, no? Si Daniel, nagkaroon siya talaga ng effort, yung willingness niya to do outstanding things, no? Kung baga meron siyang nagagawang bagay, pwede nang sabihin, okay na yan. Minsan ganun tayo, hindi po ba? Pwede na yan, pasado na yan, no? Pero si Daniel, he will take effort. He will see to it na talagang okay na okay. Hindi lang okay. Hindi lang okay na yan, no? Talagang gagawin niya ang lahat ng pamamaraan upang maging outstanding lahat ng ginagawa niya. And of course, yung effort na to is with discipline, no? Dinidisiplina niya ang sarili niya. Katulad nung sila ay unang tinitrain, no? Kasama nung ibang mga tagapamahala doon, tinitrain sila.
Si Daniel, hindi siya nag-compromise. No? Hindi niya kinain yung mga pagkain offered to the idols para daw sila maging mas malakas, matalino, malusog. Ino-offer yung mga pagkain nila sa idols. But he did not partake of it. No? Ang kinakain niya ay mga gulay, mga prutas na hindi ito inoffer sa idols. So talagang may discipline. May discipline <clears throat> si Daniel. And number two, it takes commitment, no, sa buhay ni Daniel. Kung tayo gusto nating maging ekselente rin, kailangan natin talaga ng commitment. Hindi pwedeng, oo ngayon, bukas hindi na. O kaya gagawin mo ngayon, bukas hindi na. No? Yung dedication natin, no? Yung dedication ni Daniel to a cause or goal, yung dedication niya to give glory sa Lord 3 times a day. No? Yung commitment niya yun eh. So, hindi niya yun iniwanan, hindi niya yun tinalikuran kahit nakaharap siya sa maraming mga danger, no? Mahirap yatang mapakain ng buhay sa leon, pero hindi niya yon pinahalagahan. And sabi nga, yung pangatlo dito, it takes responsibility sa papel ni Daniel, no? Meron siyang accountability na si Lord gusto niyang pasalamatan 3 beses sa isang araw sa kabutihan ng Diyos. So, ginagawa niya yung panalangin. Meron siyang willingness na gawin itong obligation na ito. Hindi niya ito hininto, hindi niya ito tinalikuran. At ginawa niya ito. All these things, Daniel did this for his all-out love for God. No? Dahil mahal na mahal ni Daniel ang Panginoon. At alam niya, yung pakikipag-ugnayan niya sa Panginoon ay isang pagpapakita yon ng pagrespeto, pagmamahal sa Panginoon. No? So, sa Daniel 6 verse 7, nakita na nga natin dito na nakagawa na sila ng mga trap para kay Daniel. And yet, Daniel prayed 3 times a day. No? So, Daniel's life was an inspiration to all of us. Kung tutuusin, nowadays, ngayon sa panahon natin, there are so many distractions. Ang daming pwede talagang mag-distract sa atin para hindi tayo makapanalangin, para hindi tayo magbigay ng oras sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang daming distraction. Maraming alalahanin, maraming disappointments, no? Minsan, no? Magpe-pray ka na lang, biglang may bad news na dumating sa'yo, ay hindi ka na makalapit sa Diyos, no? So, marami ring mga temptasyon na that will hinder us, no?
To give more time to prayers. Ang daming temptasyon. Andiyan dyan yung magpe-pray ka na, biglang meron dadating at magyayaya sa'yo na hindi mo matanggihan. So yung prayer mo, shorten prayer. No? So ang dami talagang temptasyon. But let us be a modern Daniel today. No? Na huwag tayong mag-give in doon sa lahat ng mga bagay na to all these negative things. No? Huwag tayong bumigay. Ano man yung sitwasyon natin, ano man yung nangyayari sa paligid natin, we have to be like Daniel, that we have to kneel down before God and pray. No, seek God, ask God for help, ask God for direction, and let us make a resolution, a commitment. No, gawin nating commitment ito sa buhay natin that we will remain faithful to prayers, praying to God, no matter bad or good yung situation natin, ay lagi nating dapat alalahanin na tayo ay merong commitment sa Lord dahil mahal natin siya at gusto natin siyang laging pasalamatan sa kabutihan niya sa ating buhay. No? So ano na nga nangyari? So si Daniel ay isinumbong ng mga kasama niyang tagapamahala sa hari. At si King Darius was so sad, ang bigat ng puso niya na si Daniel ay ihulog niya sa kulungan ng mga leon, dun sa lion's den, dahil talagang malapit ang puso niya kay Daniel. No? At alam mo, si Daniel ay napakabuting tao. So, kung pwede nga lang, baguhin niya na yung decree, pero sinabihan siya na that is against the law, na ano man ang sinabi ng hari, ay hindi na kailangang baguhin. So, sa madalang sabi, si Daniel ay inilagay sa lion's den. At yung hari, hindi nga siya halos nakatulog. At kinabukasan, no, punta siya agad doon sa kulungan. At bago naman hinulog si Daniel sa lion's den, sinabi rin niya na may your God save you, protect you. Binigyan niya pa ng ganong encouragement si Daniel. No? So, dahil yun ang dahilan bakit siya kailangang <laughs> mahulog sa kulungan ng leon. And then, eto na, nung pumunta na ang hari doon sa kulungan, ay ito ang sinabi ni Daniel. No? Sabi ng hari, nandiyan ka pa ba, Daniel? And sabi ni Daniel, my God sent his angel and shut the lion's mouth so that they have not hurt me. Sabi ni Daniel, I was found innocent before him, and also, O King, I have done nothing wrong. Oh, ayan ang sinabi ni Daniel. Yung ating Panginoon, nag-send ng angels para isara yung mga bibig ng mga leon upang hindi siya masaktan. No? So, tuwang-tuwa yung hari. Ang ginawa ng hari, yung nag-conspire kay Daniel, siya yung hinulog niya kasama ang buong pamilya, buong lahi. Hinulog sa lion's den dahil sa ginawa nilang mga ganitong entrapment para si Daniel ay mapahamak. So napakabuti talaga ng Diyos. No? Sabi nga dito sa Daniel 6:26 to 27, maging si King Darius, namangha siya talaga. Namangha siya sa milagro na ginawa ng Panginoon. No? Sabi nga, if we will stand for righteousness and seek God always in prayers, perhaps like Daniel, no, na 3 times nagpe-pray, then the Spirit of God will also empower us. No? At ang maganda pa nito, si King Darius, sa verse 26 to 27, inacknowledge niya. Inacknowledge niya yung God ni Daniel as the true living God who delivers and rescues, who works signs and wonders. No? Siya rin namangha na nagawa ng Diyos ni Daniel yon na kanyang pinaglilingkuran. <clears throat> Sorry. Then the Spirit of God will empower us, katulad din ni Daniel. No? Kapag tayo, we will also stand for righteousness, we will stand doon sa nais ng Panginoon na gawin natin. Hindi tayo magsawang manalangin. Siguro, if we can do that more than pa 3 times, no? And the Lord, the Spirit of God will empower us, and that He will give us, He will make us excellent in everything that we do, no? In our works, in our ministry, even in our personal lives. Gagawin ng Panginoon yan. Magpapakita siya ng himala sa atin. Ang kailangan lang, magtiwala tayo at tayo ay laging mananalangin. Tumawag tayo sa Panginoon. We can be today's Daniel. Maraming mga issue ngayon sa ating bansa na kinakailangan ng panalangin. Hindi po ba? So, maganda na maging bahagi tayo nito. Or kung tayo man din ay may pangangailangan yung mga pamilya natin sa panalangin, then we can be like Daniel, excellent at prayerful. Amen? So, kung ngayon sa palagay po ninyo, sa inyong buhay ngayon, may mga sitwasyon kayo na talagang hindi nyo kayang harapin, hindi nyo kayang pagtagumpayan, then let us be like Daniel. We can pray, seek God, and dwell in His presence and trust Him. And then the Lord will deliver us. Amen? So lumapit po tayo sa Diyos ngayon sa panalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat Lord. Kayo po'y mabuting Diyos. Kayo po'y punong-puno ng pagmamahal sa amin at lagi niyo po kaming inaalala, inaalagaan, ginagabayan. Salamat po na sa araw na ito, sa mga nakapakinig ng inyong salita, hayaan niyong maging matibay ang aming pananampalataya sa iyo upang kami makadulog sa inyo ng buong-buong puso at may pagtitiwala. At magawa naming manalangin, Lord, ng katulad ni Daniel, na kami ay marunong lumuhod sa inyong harapan. Hindi lamang marahil isang beses o dalawang beses. It could be 3 times or more than. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa inyo pong paggabay sa amin sa araw na ito at pagpapalaya sa lahat ng mga sitwasyon naming hindi maganda. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan, alam ko po na tayo po ay napalakas ng istorya ni Daniel at hangarin po natin na tayo po ay maging katulad niya ngayon sa panahon natin, lalong-lalo na para po sa ating bayan. Maraming maraming salamat po at magkita-kita tayo muli sa mga susunod na araw. God bless you.